A day in my life as a content creator and also a mom. Hi guys! Another day, another blessing na naman para sa ating lahat for today's video. Ito nga po pala yung mga ganap noong November 1, kaya naman eto't panoorin nyo po pala hanggang dulo. Umagang-umaga nga po pala ay naparito nga po pala si Kuya Abe at si Ate Shield dahil kukuha nga po pala ng dahon ng saba. Kumuha na nga rin po pala sila dyan ng labayon para nga po pala sa palaman mamaya sa sitsiritsit.
Dito kami sa greenhouse, naghuhukay kami ng, ayan, kanggos. Dahil magagawa kami ng sinukmani. Ay! <laughs> Ano nga to? Nang ina, cut, cut. Dahil guys, gagawa pala kami ng sitsiritsit, yung may palaman sa loob. Yan. So maaga kami dito, mga alas 6 gising na ako. Kaso, syempre, may baby. 'Di ba? Nagrereklamo, nagrereklamo to, wala daw akong ginawa. Ano sabi mo?
Sige mong tarab na ikaw nagagawa.
Aray ko. <laughs> Hype na yan, wala daw akong ginagawa.
Tapos na lang to.
Guys, ito. Uy, humalat ka man. Napusong ko man ngani ini, oh. Naming nakuha. Ina mo yan. Lalagay na namin ito dito sa tricycle. So guys, pupunta na naman tayo dun sa kabilang bahay. Dahil tutulong tayo. Natural. Tara guys. Kuha muna ka pa. So yun guys, dito na kami sa bahay nila ate. So andun yung bahay ni Kuya Abe. Asyenda yan ni Kuya Abe. Tapos, dito kami maghuhukay ng ibang kanggus. So, papakitaan ko kayo ng magagandang kanggus. Madami at malaman.
Malaman.
Saan? <laughs> Kitaan mo kami ng kanggus.
Laman, laman.
Yung madaming laman dapat. Mapapahiya tayo.
<laughs> Yan. Yan guys, papakitaan nyo kayo ng madaming laman. Ayan na. 1, 2, 3, go! Aray ko! <laughs> Isa pa, isa pa. Huwag tayo magpapahiya. Anong lang ang laman yan. Oh, pwede na to. Madami na to at malaki. Isa pa. Isa pa guys. Ito pa, may isa pa ditong mas madami.
<laughs> Mas madami mo ng laman.
<laughs> Meron pa dyan. Isa.
Ang dami mo ng laman.
Ang dami naming lupain. Mayaman kasi kami. Ay! <laughs> Ito pa guys, papakita ko kayo ng mas madami pa. Ayan. First attempt lang yun. Oh, ang dami. Ang daming ugat. <laughs> Ay, ayun, napurutol. Guys, naputol. Kailangan natin hukayin.
Yan.
Hindi na hukayin?
Ano talaga, Dudoy.
Kakaunti.
Tagas ng lupa, Dudoy. Ano yun?
Kakaunti. Ito pa. Ayun, madami to. Ayan. Oh, di ba? Yan. Sinasabi ko madami. Oh, di ba? Galing. Madami na ata yun, kuya.
Ito, ano yung bagong tanim?
Hindi. Nagrereklamo pa to. <laughs> Yun guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga, ay kung gaano karami yung nakuha namin. Oh, ang dami. Dami. Ayan. Ngayon naman, babalatan na natin to. Siyempre, ito na lang yung tulong ko sa kanila. No, madumi yan. Ayan.
So, ayun na nga, nagbabalat nga po ako dito ng mga kangkong sa mga oras na ito. Vinoice over ko na nga lang po pala talaga ito dahil wala nga po pala talaga itong salita at naka-timeslap nga lang po pala ito. Aking pagbabalat nga po pala ay eto't nahiwa pa nga po pala talaga itong aking daliri. Hindi ko nga po pala kasi tinitingnan yung aking binabalatan dyan kaya yan, medyo deserve ko yan. So, eto sa mga oras nga po pala ito ay nagtulong-tulong na nga rin po pala kami magkakapatid para matapos na nga rin po pala itong aming gagawin. Syempre, ito nga po pala talagang si Kuya ay pinagbibiak na nga rin po pala itong labayon habang si Ate Shil naman po ay nagkukudkod. Medyo hindi nga po pala talaga ako dyan nagtutulong sa pagkudkod dahil hindi po yan dapat pirino, dapat yung pampalaman lang talaga. Sabi pa nga talaga nitong kapatid ko, huwag itong isama. Hindi ako papayag na ako lang ang pangit sa bidyong ito, dapat ikaw din. <laughs> Ako, patay talaga ako nito bukas dahil isinama ko itong video na ito. Habang binibidyohan ko nga talaga dyan si Ate Shil, ay iba na talaga ang mood niya dahil hindi nga talaga siya prepared.
Ano sabi mo? <laughs> Ay, puta, ina, may ngipin na! <laughs> Wow, sarap nito guys. Oh, sa sinok. Ay, ano nga yan? Chichirichit. Ayan na. Mama, masasabi mo, ma, para kanina itong niluluto mo.
Para dun sa una kong asawa.
<laughs> Ino si mama. Aray ko!
Tamang oras nga rin po palang yan ay kakayurin ko na nga rin po pala yung kanggos. Bali, nalinisan ko na nga rin po pala yan at kiniskisan ko na po yan. Tapos eto, naghiram nga po pala ako dito kay Ate Chi. Nangkudkuran nga po pala talaga ng kanggos. Medyo mapapabilis nga po pala talaga yung paggawa natin dito dahil matalas-talas nga talaga ito. Kaya naman eto, simulan na natin ang isang pangmalakasang pagkudkod. Basta ganyan lang palagi, kukudkurin ko lang yan hanggang maubos nga talaga yung mga binalatan ko. Pero huwag kayong mag-alala dahil malinis naman yung kamay ko. So, habang ako nga rin po pala ay abala sa pagkakayod, ay abala nga rin po pala itong si Ate Sheil sa pagpupunas nitong dahon ng saba. Bali, pinupunasan nga po pala niya yan at pinuputulan ng dulo para hindi nga po pala mahirap sa pagbalot nga po pala ng suman. Masyadong madami nga po pala talaga nitong proseso pero masarap naman po talaga ito kapag naluto. Pero kapag isa ka lang po talaga magluluto nito ay mapapagod ka at mahihirapan ka, kaya mas maganda nga po pala talaga na marami kayong gagawa nitong suman na ito. So narito nga po pala talaga si Ate Joanna, naligaw nga po rito dahil sabi nga po pala niya ay tutulong siya. Kaya naman ayan, malaking kaalwanan nga po pala talaga na makatulong itong si Ate Joanne dahil malaki-laki nga talaga yung bisig niya at malaki yung pwersa. So balik nga talaga tayo dito kay Mama. Natapos na nga rin po pala si Mama doon sa ginagawa niyang una, kaya naman eto, ginagawa na naman nga po pala talaga niya yung pansinukmani namin.
Ang nipis mo, be!
Yabang mo, kalamig ko yun.
Ang nipis ni ate.
Ay,
Parang ano, parang, ang tawag doon? Parang maswimming ka sa ano ah, sa Mampurog. <laughs> Wala akong pakialam.
Pagkatapos kain po pala talaga ng kulitan namin nito ni Ate Joanne ay eto, napatulong nga rin po pala talaga siya sa pagyadyad nito. Malaking, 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 malaki yung tao. <laughs> Charot! Kung napapanood mo to, Ate Joanne, huwag kang mag-alala dahil susunod ako sa yapak mo. So dahil nga po pala ako ay napagod na, ito naman po si Ate Sheila ay to the rescue nga po pala talaga sa pagkakayod nitong kanggus na ito. Sabi niya kasi siya naman tapos ako naman mamaya. O, di ba? Ganyan talaga ang magkakapatid, tulong-tulong.
Ang cute naman ng mga baby ko doon, oh. Ah, di ba?
Pumunta nga po pala ako dito kay Mama at tiningnan ko nga rin po pala yung ginagawa niyang sinukmani ay okay naman po talaga, konting halo na lang ito. Tapos may nakita nga po pala talaga akong tutong na malagkit, kaya naman ayan, nilantakan ko nga po pala talaga yan at kinuha ko yung tutong na yun. Dahil masarap nga rin po pala talaga itong idutdot dun nga po pala sa minatamis na ginawa niya kanina. So ayan, papakitaan ko kayo kung paano kainin ito. Huwag kasi kayo masyadong rich kid. Ganito ang ginagawa dito mga day. Okay, tingnan ninyo.
Ito yung laging hinahanap ko dito. Totoo! First bite! Para sa inyo. Ay, putang init.
May pangipon sa baba. Sige. Ah, naputol.
<laughs> Dahil naluto na nga rin po pala yung sinukmani ay eto pinagparti-parti ko na nga po pala sa mga anak ni Mama.
Ay, thank you. Okay na. Thank you.
Bale sila Mama at Ate Sheila nga lang po pala talaga ang nagawa nito dahil hindi naman ako nito marunong. Baka magkapurunit pa yung dahon. Buti itong dalawang ito at veterans na nga talaga sa paggawa nitong suman na ito. Kaya naman ayan, sige kayo na ang magawa. Pagkatapos nga rin po pala namin magbalot ng suman ay eto, pumunta nga po pala kami sa diet at namalengke nga po pala kami dito sa may 101. Di nga po pala kasi kami nakabili ng magandang candle para nga po pala kay Papa ni Ate Sheil. Kaya naman eto, nag-effort nga talaga itong si Ate Sheil na pumunta pa ng 101 at bumili nga po pala ng candle ni Papa Abelino niya. So dahil ito na nga po pala talaga yung napili namin na candle, ayan, babayaran ko na nga po pala talaga. Tapos pagkatapos nga rin po pala ay lumabas na kami, bumili na nga rin po pala kami ng bulaklak. So eto na nga po pala, gabi na at nagtulod na nga rin po pala si Mama dyan. Bale, ito na nga lang po pala talaga yung aming handa ngayong undas. Nagluto na nga rin po pala dyan si Ate Sheila ng bihon. Hindi ko na nga po pala talaga na videohan dahil nagmamadali na nga rin po pala talaga ako sa mga oras na yan at gagabi na. Tuwing undas nga po pala talaga ay nagluluto po kami kahit na kaunti nga po pala talaga dahil isang presensya nga po pala talaga at pag-aalala nga po pala sa mga yumaong kamag-anak namin. So dahil hindi nga rin po pala kami nakapunta sa puntod nila o sa sementeryo, eh ito na lang po pala talaga yung ginagawa namin. So mga bandang alas 7 nga po pala ay pumunta nga rin po pala kami dito sa may San Lorenzo, sa may Campo Santo dahil bibisitahin nga po pala namin si Lolo Lopi. Bali, nag-uulan-ulan nga po pala talaga sa mga oras na yan kaya medyo madali-dali nga po pala talaga yung lakad namin at baka po kami abutin ng malakas na ulan. Madami nga rin po pala talagang tao dito, medyo siksikan kaya naman eto, ingat-ingat nga po pala talaga sa paglalakad.
Ate. Ano ka sa
Si Kuya Bunso na nga lang po pala talaga yung nagkarga kay Baby Sherry dahil medyo nahihirapan nga po pala ako sa mga daan dyan. Buti na lang talaga hindi kami naabutan ng ulan dyan ng malakas kaya naman eto, nandito na nga rin po pala kami kay Lolo Lopi. Bali, nagdala na nga lang po pala kami ng pagkain dahil dito nga po pala kami kakain ngayong gabihan. Bali, kasama ko nga po pala dyan si Mama Seni, si GC, si Kuya Bunso at si Sherry, tas ako. Bali, pumunta nga rin po pala dito si Kuya Justin, si Ate Talilay at si Ate Eileen. Tapos kasama nga rin po pala si Kuya Jonathan. Dahil mahaba na nga talaga yung aking video for today's video ay dito na nga lang po pala talaga at puputulin ko na.